Hi guys! Good morning! For today's video, maglilinis tayo ngayon ng bahay. So, <clears throat> ayan. Samahan niyo ako maglinis, guys! Kasi ang dumi ng bahay na. Mag-general cleaning. Uh, mag-cleaning-cleaning muna tayo, guys. Ganyan. Ayan. Ayan. Magwawalis ako. Ayan. Good morning! Good morning! Good morning po sa inyo. <clears throat> Ayan. Kasi, alam niyo ba guys na maalikabok ngayon? Sobrang maalikabok na ngayon ang bahay. So, kailangan natin linisin dahil uh, taghangin. Ay, nagulat ako!
Hi, guys!
<laughs> Hello! Maglilinis tayo ngayon guys for today's video. Ah. Nagulat ako sa'yo, Inday! Yan, guys. Yan. Diyan muna ka. Diyan muna. Para ano. Yan. Samahan niyo ako maglinis, guys. Guys, ah. Huwag lang siyang matumba. Yan. Kasi, madumi na ang ating bahay. Ay! Ganyan. Teka. Ay, naku. Ang dumi. Jesus, my fire.
Tapos na, ba't tinanggap mo na, te?
Hindi, ano, naka-play yan. Ano yan, pang YouTube ko siya.
Dito pinapasok. Dos. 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 Tuloy. Tuloy. Baba.
Ay, yan na, naalala ko yung ano, yung binigay ko sa yung pangsapin ka mo. Saan mo nilagay? Oh. Ala, ano yung ginawa sa mga halaman?
Kailangan mo, te?
Hindi naman. Tinanong ko lang kasi baka, ano, ang takip sa upuan yun.
Aga, maglalaba ka ngayon?
Hindi, why?
Maglalaba ako eh.
Pwede naman. Ah, may hanger naman dun available. Okay. Hey, guys! Yan muna kayo, ha.
You hold it like an old name. Na, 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 na. Oh. Na, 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 na. Na, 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 na. Jim is right for you. Your one desire, desire. Ayan guys, nagtanggal ako ng mga kortina. Ayan. Ayan, nagli- naglinis ako ngayon guys kasi madumi lahat ang paligid guys. Ayan. Tinanggal ko yung kortina. Kasi pag Christmas ito guys. Ayan. <laughs> Yung Christmas yan. Kaya tinanggal ko. Ayan, meron pa akong tatanggalin doon guys sa banda doon. So, samahan niyo ako magtanggal ng kortina at lalabahan ko yan mamaya guys. So, papalitan ko siya ng ibang kulay ng kortina. Ayan guys. <clears throat> Meron tayo ng kortina. Ayan. Parang maganda naman yung bahay natin guys. Maglalagay ako ng kortina ngayon.
Ganda ba guys? Ayan guys, ang aking uh, cortina final look. Maganda ba guys sa tingin nyo? Ayan, combination of uh, green. Green ba yan? Green at yellow. Ayan. Nilagay ko doon. Yun lang ang walang pair yung isa doon. Yan. Ayan. Combination with green. Dahil summer naman niya. So, lagyan natin ng nature yung ating uh, kurtina. So, yan. Ang final look. Yan. Yan. Ito po yung isa. So, nilagyan ko din ng green at white kasi kulang na yung yellow. Yung sa ano, sa isang kurtina. So, yan. <clears throat> Guys, ang ating kurtina. Ayan. Guys, ayan. Yung final look natin. So, ang init-init guys. Ayan. Thank you guys! Thank you so much sa inyo guys sa panonood nyo lagi sa aking mga videos. At sana po, i-like nyo po at i-share nyo ang aking videos. Please, like and share and comment and subscribe this channel. Sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe dyan, pakiclick na lang po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na mga videos. Thank you so much guys sa lahat po ng mga supporters natin guys dyan. At uh, mainit guys, pinapawisan ako. Thank you so much guys. See you to the next vlog. Bye!